Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ating tatalakayin ang nakakamangha na buhay ni Avicenna, kilala rin bilang Ibn Sina, ang dalubhasa na nagpabago sa mundo. Ipinanganak noong nine hundred eighty C E sa tinatawag ngayon na Uzbekistan, si Avicenna ay maituturing na isang tunay na Renaissance man bago pa man nagsimula ang Renaissance. Sa edad na eighteen, natutunan na niya ang lahat ng uri ng agham noong kanyang panahon. Isipin mo yon! Siya ay kilala sa kanyang napakahalagang akda, ang The Canon of Medicine, na naging pundasyon sa mundo ng Islam at Europa sa loob ng maraming siglo. Hindi lang ito basta-bastang aklat tungkol sa medisina. Organisado nitong pinagsama-sama ang lahat ng kaalaman sa medisina noong panahon niya. Ngunit hindi lang sa medisina magaling si Avicenna. Malaki rin ang naiambag niya sa pilosopiya, astronomya, kimika at maging sa pagtula. Sa pilosopiya, siya ang tulay sa pagitan ng mga sinaunang pilosopo, Griego, tulad ni Aristotle, at ng mga sumunod na pilosopo sa Europa. Ang kanyang mga gawa ang naging pundasyon ng Scholasticism na naging tanyag sa Europa noong panahon ng medieval. Kaya naman, sa susunod na maalala mo ang mga magagaling sa siyensya at medisina, huwag mong kalimutan si Avicenna. Salamat sa panood! Kung nagustuhan ninyo ang paglalakbay natin sa kasaysayan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento mula sa nakaraan. Hanggang sa muli!